Hi guys! May naisip ako na prank sa Lodi Idol nyo. Nakita ko lang to sa YouTube kay Cherry White, kay Cherry White saka kay Pacboy. Papagawa natin sa kanya. Mahal! Mahal!
Oh!
Ali anay, dali.
Man.
May papagawa ko sa'yo.
Naman. Ha?
May papagawa ko sa'yo.
Ano man?
Nakita ko lang kay Cherry White sa kay Pacboy.
Ano man kung dali? Ano, ano man?
Nakita mo na yung video ni Cherry White saka ni Pacboy. Gagawin mo na ang ating dance for today. Wait lang guys, magbibihis muna siya. Sige na.
Ano?
Okay, nandito na siya, mga Lodi Idol nyo.
Anong gagawin ko? Hubarin ko to.
Oo, sasayaw ka ng Rivers of Babylon.
Eh, wala akong saplot.
Mag, gag- maganda nga yan eh. Sasayaw ka, susundan mo yung ulo ko. Kailangan, kaganyan-ganyan ka, oh.
Ano ganyan?
Parehas na sa pinakita ko sa yung video.
Oo.
O, sige na. Ah, ihubad mo na dahan-dahan. Kailangan, is, usog ko, usog ko dun, usog ka, dun ka umusog, hindi sa akin, kaya para matakpan yung,
Wala akong ano, suot. Hmm. Saan ako mauna? Sa kanan, sa kaliwa?
sundan mo yung ulo ko kung saan ako papunta.
Oo, sige, sige.
Pag nakita yan, lagot ka ni Meta. <laughs> Ah, sige na, ready na tayo.
Hmm.
Ah, sige na.
Yan na.
Ah! <laughs> Ah, sige na, sige na.
Wala akong suot. Saan ka?
Ah.
Dito ka mauna, oh. Kanan.
Oh, sige, sige, sige. Sundan mo yung ulo ko, oh.
Hmm.
Oh, ready na, ready na?
Ready na.
Idol Lodi? Ano masasabi mo, Lodi Idol?
Okay to na. Okay, okay ng mga challenge.
Ah, sige, sige, sige. Go! Sabi la... Ah! <laughs>
Ano ba? Ay! <laughs>
Fuck! <laughs> Ano masasabi mo, Idol Lodi?
Okay. Okay, okay, okay. <laughs>
Bye-bye!